Magandang araw po mga kamanok. Bali may nag-comment po sa atin, ano daw po yung mga patuka na minimix natin. Para po dun sa nag-comment, isi-share ko lang din po sa inyo kung ano yung mga patuka na minimix ko. Bali, ito po yung corn grits na durog. Tapos ito yung Integra one thousand na pansisiw. Tapos ito po yung crumbles na Integra two thousand. Tapos ito po yung hagibis natin na greens. Bali, ito pong tatlo na to, yun yung pinapagmix ko. Dahil may one month po akong sisiw, may two months po akong sisiw, at may three months po akong sisiw. So para isahan na lang po yung patuka ko. So yan po yung makikita ninyo dun sa previous video ko. So pag day old to one month, syempre nakaseparate po yung kanyang patuka. Dahil syempre hindi pa po kaya niya yung ganitong mais na corn grits. So pag umidad na po siya ng twenty-one days o kaya one month na, so ang patuka ko na po ay ito, yung pinagmix ko po na tatlo na yan. So ganyan po yung pamamaraan ko mga kamanok para iisang lagayan na lang. Hindi yung kukuha ka dito, kukuha ka dito, kukuha ka dito. So pinapagmix ko na siya para at least hindi rin hassle sa pagpapatuka. So nasa inyo naman po yan kung nakaseparate po yung bawat patuka ng mga manok ninyo, yung pang one month old, two months old, at three months old, at yung day old to one month. So yun po. Bali, eto po, patuka naman po nung ating mga kakito. Ang ginagawa ko naman po dito, binababad ko magdamag, tapos ayun, ihugasan ko siya, tapos yun, yun yung ipapatuka natin. Tapos yung hinahalo ko po sa kanila ay eto rin. So maganda naman po yung resulta. At yung katawan naman po nila ay talagang bultong-bulto. Bali, ganito lang po yan mga kamanok. Yan, etong Integra one thousand, ihulog ko lang po dyan yan mga kamanok. Tapos syempre, ito yung corn grits natin. Na one kilo, tigwa one kilo po yan mga kamanok. Tapos Integra two thousand. So imimix lang po natin mga kamanok yan hanggang sa ma-mix na siya. So yan na yan mga kamanok, at pwede na yan na ibigay doon sa ating mga sisiw.